Kaibigan, ano bang priority mo? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Lucas, chapter 14, verses 15 to 24. Sa ating gospel ngayong araw na ito ay nagbigay si Jesus ng isang talinhaga. Tungkol ito sa isang lalaki na nagbigay ng imbitasyon para sa isang malaking piging o handaan. Isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami ang siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng handaan, inutusan niya ang kanyang alipin at ipinasabi sa mga inanyayahan, "Halina kayo, handa na ang lahat." Ang talinhagang ito ay tungkol sa mapagbigay o generous na pagmamahal o imbitasyon ng Diyos sa ating lahat. Ang imbitasyon ng Diyos ay para sa lahat. Hindi lang ito para sa isang grupo, isang pamilya o isang lahi. Ang pagmamahal ng Diyos ay inaalok niya para sa lahat ng tao. Ngunit ang kanyang mga inimbita ay may kanya-kanyang dahilan kung bakit hindi sila makakarating. Ang una ay nagsabing kabibili lang niya ng bukid, kaya ito ang kanyang naging sagot. Nakabili ako ng bukid at kailangan ko itong puntahan. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. Ang isa naman ay nagsabing nakabili siya ng mga baka para sa kanyang mga bukid. Kaya ang kanyang naging tugon ay ito. Nakabili ako ng 5 magkaparehas na baka at kailangang masubukan ko sa bukid ang mga yon. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin. At ang isa naman ay nagsabing siya ay bagong kasal. Sinabi naman ng isa, ako'y bagong kasal, kaya't hindi ako makakadalo. Bukid, mga baka, kasalan, lahat ng mga bagay nito ay magaganda o mabuting bagay. Hindi naman sila nagkakasala sa pagpili ng mga bagay na ito. Ngunit ito ang nagiging problema natin. Madalas, akala natin na mga magaganda o mabuting bagay ay sapat na. Nakakalimutan natin na meron tayong pagkakataon na makuha ang pinakamabuti at pinakamaganda para sa ating buhay. At yan ay ang makasama ang ating Diyos. Yan ay ang pagtanggap sa imbitasyon na binibigay niya sa atin. Sana ay huwag natin sayangin ang pagkakataon na ito. Ang sabi nga ni Jesus sa talinhaga ay ito. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makakatikim ng aking handa. Kaibigan, ang sinasabi ng ating gospel ngayong araw na ito ay dapat baguhin natin ang ating pananaw sa mga bagay dito sa ating mundo. Ang sabi nga nila, the enemy of the best is not the bad. The enemy of the best is the good.
Ang dapat natin pansinin o sagutin o tanggapin ay ang mga bagay na lalo magpapalapit sa atin sa Diyos. Hindi sinasabi ng Diyos na masama ang magkaroon ng bukid, mga baka, o kaya ay makasal. Ngunit ang sinasabi niya, dapat unahin natin ang Diyos parati. At yan ang dapat na priority natin sa ating buhay. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman, paki-share mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!